Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nanawagan ang P N P kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy na lumutang na at harapin sa korte ang mga paratang laban sa kanya. Ito'y matapos ihain ng mga otoridad sa kampo ni Quiboloy ang warrant of arrest na inilabas laban sa kanya ng Davao City Regional Trial Court. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, nais nilang maging maayos at mapayapa ang pagpapatupad ng batas at ayaw nilang humantong sa gulo ang issue lalo't maraming tagasunod at tagasuporta ang pastor. Dagdag pa ni Fajardo, hindi naman itinuturing na armed and dangerous si Quiboloy lalo't wala naman silang natatanggap na ulat na mayroon siyang private armed group. Una nang sumuko at nakapagpiyansa ang limang kapwa-akusado ni Quiboloy para sa kasong sexual at child abuse.
Hindi natin i-consider na armed and dangerous po si Pastor kasi wala naman pong indication na meron naman po siyang mga private armed groups. Considering naman na si Pastor, out of respect yung kanyang uh, posisyon sa lipunan, ay wala naman tayong indication at nabalitaan before na siya ay nagmamay-ari ng uh, ika nga at least nagme-maintain po ng mga baril. We also want to take this opportunity also na manawagan na rin po kay Pastor Quiboloy ay sana po ay uh, makipag-cooperate na lamang po sila at harapin po itong uh, warrants of arrest na inisyu po ng ating korte. Bailable naman po itong kaso niya, kailangan po niyang uh, personal na magpakita uh, po sa mga kinauukulan para ma-process po yung kanyang bail at uh, mapasailalim po siya sa jurisdiction po ng korte.
Walang plano si Senador Raffy Tulfo na tumakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight national elections. Ito ang ibinahagi ng kanyang kapatid na si House Deputy Majority Leader at A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo. Kasunod ito ng lumabas na survey ng Pulse Asia kung saan statistically tied sa pagkapangulo sina Senador Tulfo at Vice President Sara Duterte. Ayon kay Congressman Tulfo, malaking sakit sa ulo lang ang pagtakbo bilang presidente. Muli ring iginiit ng kongresista na wala rin siyang planong tumakbo sa mas mataas na posisyon. Ito ay kahit pa nanguna rin siya sa Senatorial Race Survey ng Pulse Asia. Ayon sa mambabatas, tututok na lang siya sa kanyang trabaho sa Kamara, lalo't di naman ito naiiba sa ginagawa ng Senado. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.